So, ayan yung mga bulaklak nila, oh, ayan. Ang dami, di ba? At ang, ang gaganda yun. So, malapit siya sa daanan kaya maingay yung mga sasakyan. Ayan siya. Maganda. Ayan. So, ayan, may mga cactus sila o na paninda. Ang mamahal niyan, guys. Tag four hundred. Ang mahal. Pero magaganda naman siya, namumulaklak yung mga cactus. Kung sa pera natin, siguro mga nasa two hundred. So, ayan yung bagumbilya, oh. Kung malapit lang ito sa amin, ako binitbit ko na, binili ko na itong mga ito. <laughs> Yun nga, wala nang mapistuhan sa bahay. Ayan, ang gaganda ng mga bulaklak na yan, oh. Ayan, oh, di ba ang gaganda? Hmm. Ayan, ano kaya ito? Bulaklak din kaya ito? Kakaiba yung kulay niya. So, ayan, mga bonsai na ito, mga ano na ito siya, oh. Lagi ako dito, pag inaantok ako, mag-abang sa anak ko, guys. Dito ako namamasyal. Kala nila bibili. Ano daw bibili ko? Sabi ko, wala akong bibilhin. Ayan. Titingin-tingin lang ako para hindi ako antukin masyado. So, ayan. Di ba ang gaganda? Gusto ko dito yung money plants. Ay, yung ano ba? Ito. Kaso lang ang mahal nito. Ayan. Ito. Di ba yan? O, parang ganyan siya. Ayan. Ito siya. Wala na yata. Amoy C R. Panghi dito. Banda. Hanap na ako dito. Ayan. Lakad-lakad muna ako. So, ito nga pala yan na guys. So, yung main na daanan. Ito yung karsada. Ayan. Kaya ingay. O, di ba malilibang ka dito sa kanilang mga garden. Ang daming bulaklak. Ayan. So, thanks for watching guys. Ayan. May nagbili ng bonsai. Nilagay niya.